At yun, what's up mga kabayan? Maaga nga pala akong nagising ngayong araw kasi nga day off ko. At bigla akong nag-crave sa kare-kare. At naalala ko, may lechon belly nga pala akong natira kahapon na in-order ko kay Sally's Lechon. Kaya sakto, may panahog na ako sa kare-kare, kaya luto time na. Kaya pagkabili ng mga gulay sa supermarket, mabilis ang luto tayo. Tamang stir fry lang ng mga gulay, tapos prito ng talong, pwede na yan. Pagkatapos niyan, tinimplahan ko na yung kare-kare sauce mix, tapos dinagdagan ko ng peanut butter. Tapos hiniwa-hiwa ko na yung natira kong lechon belly na galing sa ref. Yung ready na yung kare-kare sauce, binuhos ko na sa lechon belly na hiniwa-hiwa ko. Tapos nilagay ko na yung gulay at kumuha na ako ng kanin. At pagkakuha ko ng kanin, napaisip ako, parang may kulang ah. Langya, wala pala akong bagoong. At buti na lang may alternative ako pag wala akong bagoong kasi meron akong Bawangong. At meron silang tatlong klase, may original, may mild spicy at may super spicy. Ayos tong garlic gourmet na to, tapos olive oil pa yung gamit. Yung mild spicy nga pala ang ipapartner ko dito sa kare-kare. At yun, kumpleto na at wala nang kulang sa pagkain ko. Kaya mga kabayan, try nyo tong Bawangong, masarap na alternative pag wala kayong bagoong. At saan nga ba pwedeng makabili ng Bawangong? Eto ang mga lugar, baka malapit ka dito kabayan. Kaya kung naghanap ka ng alternative ng bagoong, aba, try mo tong si Bawangong.